Mga kaigi, isang mapagpalang araw po. Sa araw pong ito, pagninilayan natin ang isang napakagandang pagnilay na nagmula kay Reverend Father Omar C. Oco. Then the one who had received the one talent come forward and said, "Master, I know you were demanding, so out of fear I went off and buried your talent in the ground." His master said to him in reply, "You weak, lazy servant." Madaming talentadong tao ang di umaasenso. Ang kanilang galing at talino ay nasayang. Ang iba kasi sa kanila, takot sumubugal o gamitin ito, at ang iba naman ay tamad, kaya di umaasenso ang galing na bigay sa kanila. Ang ilan din kapag nahihirapan na ay umaayaw na kaagad at sumusuko. Isang mag-aaral ang nakilala ko at nakakwentuhan ko. Patay na ang kanyang ama at ang kanyang ina naman ay palaging nagkakasakit. Kung di ako nagkakamali, apat silang magkakapatid. Dalawa sila na nasa kolehiyo. Dahil sa kahirapan ng buhay ay naghingi sila ng tulong. Bagamat may tulong na dumating sa kanyang bakanteng araw at oras, ay nagtatrabaho pa din siya sa karinderya upang kumita. Kapag nasa bahay naman, tumutulong sa ina upang ihanda ang mga paninda at siya mismo sa kanilang paaralan ay nagtitinda. Nakakatuwa lalo siya sapagkat sa kabila ng kanyang sitwasyon ay makikita mo na may mataas na grado. Siya ay nakakapag-aral na at nakakatulong sa pamilya. Naging madiskarte at ginagamit ang kanyang talino upang dahan-dahang matupad ang kanyang pangarap. Ikaw, ginagamit mo din ba ang galing at talino bigay sa iyo ni Lord? Sana naman ay gamitin mo ito at huwag sayangin. Huwag sanang matakot na sumubok at lalo na huwag sanang tatamad-tamad. Sa panahon na nahihirapan at napapagod, tumigil at magpahinga, ngunit huwag susuko, huwag aayaw, magdasal at humingi ng tulong sa Diyos sa pagdarasal at tiyak tutulungan ka niya. Panginoon, tulungan mo po kaming matuklasan ang, ang galing at talinong iyong kaloob at mapaunlad ito para din sa aming kabutihan. Sa iyong biyaya, tulungan mo po kaming mapaglabanan ang takot at katamadan. Huwag mo po kaming hahayaang sumuko at umayaw kaagad-agad. Amen. So napakaganda po na yung talino, yung talentong ibinigay sa, sa atin ng Poong Maykapal ay huwag po nating sayangin. Gamitin po natin ang mga biyaya ng Diyos sa kabutihan ng ating mahal na kapwa at ng ating Panginoong Jesus. I love you with the love of the Lord. God bless you. Mama Mary loves you. Amen. Salamat po.